Uy, grabe!
Kaya saan ako question, no?
Hala! Ang ating Edu, hinuli ng Police. O M G.
Umiyak na si Edu!
Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. Lagi kong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw.
Oh!
Layo ka man ay sana'y maalala mo.
<laughs>
Kailanman pangakong di magkalayo. Let's go!
Ayun mga kalingap, di ba? Talagang nakakagulat. <laughs> Di ba? Si ano kasi, si Kalingap Edu kasi talaga is mahiyain, pero kahit papaano is game din naman siya, di ba? Kumanta siya sa maraming tao, sa harap ng maraming tao, at hindi lang simpleng lugar sa Hong Kong. <laughs> Ang galing. Ito, continue tayo. Pero bago pala yan, ayan, watch natin sila Kuya Bal. Huwag natin skip yung kanilang mga ads, si Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, syempre, Kalingap Edu. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Lahat ng charity vlogger, lahat ng scouters. Parang ano lang ah, parang Koreano lang ah. <laughs> Lakas. Lakas ng Edu natin sa Hong Kong. Sayang kung nandito si Veancy. Naku, talaga madami natutuwa. <laughs> Sayang.
Ayan, ito ba yung dahilan kung bakit um, nakita nating dala-dala siya ng mga pulis? <laughs>
Sa sobrang kasikatan. <laughs> Uy, grabe! Hala! <laughs> Grabe, parang artista na si Edu. Ayan, kung mapapansin nyo, meron ng ano, pulis yata to o guard or ano, bantay. <laughs> Si Veancy daw. <laughs> Edu, Edu, Edu! <laughs> Hala, Edu, hinuhuli ka na. Bakit hinuhuli si Edu? <laughs>
Hinuli ka na, Edu, ng pulis.
Be careful.
Sunod, kaya saan ako question, no?
Hala! Why? Ang ating Edu, hinuli ng pulis. O M G. <laughs> Ayan, grabe. Grabe na yung kasikatan ni Edu kaya hinuli siya ng pulis. <laughs> Nagpagulo na siya, di ba? Tingnan niyo naman, no, andun yung mukha ni Edu. Ayan si Edu, grabe. Ayan si Edu. Ah! <laughs> Grabe. Ayan, hinuli tuloy ng pulis. <laughs> Ayan, hindi naman siya hinuli as in, parang pinalayo lang yata. Kasi medyo naka, ano na, parang naka-distract na. <laughs> Ayan lang mga kalingap, yan lang kunting share-share natin kay Edu. Next natin si Jomar, sila Kalingap Rab, sila Kuya Bal. Grabe talagang napakainit ng pag-welcome ng mga taga Hong Kong sa ating Kalingap na pinapangunahan ni Kuya Bal. Ayan, thank you sa ating, um, bali, thank you sa team Jomcar sa F B page dahil yan, mga update na video na nakuha natin. Thank you guys, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.